Gusto nyo bang makatipid ng kuryente sa bahay natin at kapag mag-brown out, magagamit pa rin natin ang ating ilaw at appliances? So kailangan meron tayong power inverter. So ang power inverter ay may input itong twelve volts at i-convert niya ang twelve volts ng two twenty volts. So ang power inverter natin ay naka-auto volts to. Pwede natin ito supplyan ng input na twelve volts, twenty-four volts, forty-eight volts, sixty volts. So ngayon meron tayo ditong battery. So ang battery natin ay may supply itong twelve volts. So sinuplayan natin ang power inverter para makonvert niya ang supply na twelve volts to two twenty volts. So ngayon subukan natin, i-on natin ang switch dito. Yan. So ngayon meron tayo ditong tatlong bulb. So try natin pailawin kung kaya ba ng power inverter. So on natin ang circuit breaker. So ngayon on natin ang switch one, switch two at switch three. So ngayon kaya niyang pailawin ang tatlong ilaw. Subukan naman natin kunan ng voltage kung ilan ba, kung naka two twenty volts ba to. So gamit tayo dito ng tester, set natin sa A C. Tapos kunan natin ito ng supply kung ilang volts. So ngayon, ang supply ng power inverter natin ay nasa two hundred twenty-four volts. So nakailaw na yung tatlo. So makita nyo nasa two hundred twenty-four volts. So kailangan nyo ito para kapag mag-brown out ay meron pa kayong magagamit na ilaw at appliances.